"Bigo ka. Wala kang mararating. Kailan ka ba magiging katulad ko na may maipagmamalaki sa pamilya?" Nagulantang ang buong bulwagan. Parang tumigil ang pag-ikot ng mundo sa marangyang engagement party ng kapatid kong si James. Ang mga salitang iyon, nanggaling mismo sa kanya, bumayo sa puso ko. Lahat ng mata, nakatutok sa akin, isang babaeng tinatawag na bigo sa harap ng daan-daang tao. Gusto kong tumakas. Gusto kong lamunin ako ng lupa. Pero bago pa man ako makahinga, may humakbang pasulong. Isang figura na nagpatahimik sa ingay, isang taong kinatatakutan at iginagalang ng marami, si General Morales, ang ama ng nobya ni James. Akala ko palalabasin niya ako. Akala ko papanigan niya si James. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi kay James siya bumaling. Sa akin siya tumingin. Diretso sa aking mga mata, nang may matalim na tingin na parang nakikita ang kaluluwa ko. At pagkatapos, sa gitna ng katahimikan at matinding pagkabigla ng lahat, buong galang siyang sumaludo sa akin. Isang matalim, malalim at makahulugang pagsaludo. Walang nakakaintindi. Walang makapaniwala. At doon, alam kong babaligtad ang mundo ni James. Bilang isang arkitekto, mahilig ako sa kaayusan. Ang bawat linya, bawat istruktura, bawat disenyo ay kailangang balanse, matibay at may layunin. Ako si Maria. Mula pagkabata, ako ang tahimik sa aming magkakapatid. Hindi ako mahilig sa ingay, sa atensyon. Ang hilig ko ay mga libro, pagguhit at ang sining ng paglikha. Madalas akong mapuri sa aking itsura, sabi nila, biniyayaan ako ng gandang natural at may angking karisma na nakakaakit. May mahaba at makintab daw akong buhok at mga matang tila nakikita ang bawat detalye. Ngunit para sa akin, ang tunay na kagandahan ay nasa gawa, sa sipag, sa pagbuo ng isang bagay na may saysay. Si James naman, ang nakatatanda kong kapatid, ay ang kabaligtaran ko. Siya ang sentro ng atensyon, ang buhay ng bawat pagtitipon. Matalino rin siya, pero mas marunong siyang magmanyobra at gamitin ang kanyang karisma. Sa aming mga magulang, pareho kaming mahal na mahal, ngunit madalas kong maramdaman na mas nakukuha ni James ang tuon nila. Ang bawat maliit na tagumpay niya sa pag-aaral, sa mga extracurricular activities, ay ipinagmamalaki. Ang sa akin naman, kahit na consistent akong honor student at nanalo sa mga drawing competition, parang normal lang. Isang beses, nanalo ako sa isang regional architecture competition at ang komento ng tatay ko ay, "Magaling, anak. Sana ay makatulong iyan para makahanap ka na ng magandang trabaho." Samantalang kay James, nang makakuha siya ng first job, "Anak, ang galing mo. Pinahanga mo kami. Ito ang tunay na success." Hindi ko iyon pinansin noon.
Nagpatuloy ako sa pag-aaral, sa pagpursigi sa aking propesyon. Mahal ko ang ginagawa ko. Ang bawat disenyo, ang bawat estrukturang nabubuo sa ilalim ng aking pangalan, ay nagbibigay sa akin ng kasiyahang hindi matutumbasan ng anumang papuri. Masaya ako sa aking simpleng buhay at sa mga maliliit na tagumpay na unti-unti kong nakakamit. Ang opisina ko ang aking santuwaryo, ang amoy ng bagong blueprint, ang tunog ng keyboard, ang tahimik na paglikha. Doon ko naramdaman ang tunay na pagkakakilanlan ko. Nagbago ang lahat ng isang araw, tuwang-tuwa si James na inanunsyo ang engagement niya kay Sofia. Nagliyab ang kanyang mga mata habang ipinagmamalaki si Sofia. Si Sofia ay isang napakabait at eleganteng babae, nagmula sa isang respetadong pamilya ng mga sundalo, kung saan ang ama niya ay si General Morales, isang pangalang nangingibabaw sa mga balita. Masaya ako para kay James. Sa wakas, magkakaroon na siya ng sarili niyang pamilya, isang panibagong yugto sa buhay niya. Akala ko magiging masaya na ang lahat. Ngunit doon nagsimula ang unti-unting pagbabago. Sa simula, maliit lang, parang mga biruan lang. Sa mga family gathering, pagkatapos purihin si Sofia sa kanyang pagiging maayos at desente, ang tingin ni James ay biglang babaling sa akin. "Ikaw, Maria, kailan ka ba mag-aasawa?" Tanong niya, na may kasamang tawa na parang biro pero may bahid ng pang-iinsulto. "Ang ganda-ganda mo pero puro trabaho lang. Hindi ka pa rin ba nag-settle down? Tingnan mo si Sofia, ang swerte ni James, di ba?" Ang boses niya ay malakas, sapat para marinig ng lahat. Naramdaman ko ang pagbaling ng tingin ng aming mga tita at tito. Napakabait ni Sofia sa akin. Madalas nga niya akong ipagtanggol, o di kaya ibahin ang usapan para hindi ako mahiya. "Ate Maria is so accomplished, James," sabi niya minsan, na may pilit na ngiti. "She's building beautiful structures." Pero si James, parang bingi. Ang kanyang mga salita ay parang maliit na tusok ng karayom na laging tinatama sa aking insecurities. Hindi masakit sa umpisa, pero habang tumatagal, lumalalim ang kirot. May bahid ng pagmamaliit sa bawat salita niya, na para bang ang aking pagiging arkitekto at ang aking pagpipiling hindi magmadali sa pag-aasawa ay isang pagkakamali, isang kabiguan. Pakiramdam ko, nag-iiba na si James. Hindi na siya ang kapatid na minsan kong kilala. Ang dating kompetisyon sa pagitan namin na nakakatawa lang noon ay nagiging maseryoso ngayon. Hindi ko lang maintindihan kung bakit. Bakit kailangan niyang iparamdam sa akin na mas mababa ako? Bakit sa tuwing magkikita kami, ang bawat salita niya ay bumababa sa aking pagkatao? Habang papalapit ang kasal nila, lalong lumala ang sitwasyon.
Ang mga biruan ni James ay naging tahasang panunuya. Sa bawat family dinner, tuwing may pagtitipon, palagi niyang ipinipilit na pagkumparahin ako kay Sofia. Hindi direkta, ngunit ang mensahe ay malinaw. Si Sofia, ang dami niyang social connections. Ang tatay niya pa, Heneral. Kaya madali kaming makakakuha ng mga kliyente, banggit niya isang gabi, habang nakatingin sa akin na may matalim na sulyap. Ikaw, Maria, puro sketchpad lang. Kailan ka ba makakakuha ng malalaking proyekto? Hindi ka dapat nakatago lang sa opisina mo. Sayang ang ganda mo. Pwede ka namang maging socialite, pero mas pinili mo ang maging isang construction worker na babae. Ang huling salita niya ay parang suntok sa akin. Ang mga tingin ng aming mga magulang ay nagsisimula na ring maging nag-aalala. Nakikita nila ang tensyon, ngunit hindi nila alam kung paano pigilan si James. Si Sofia naman, halatang naiilang, madalas akong kausapin ng pribado, humihingi ng paumanhin para sa kapatid ko. "Pasensya ka na kay James, Ate Maria," sabi niya. "Minsan talaga, medyo mayabang lang. Pero mahal ka niya." Gusto kong maniwala sa kanya, ngunit ang bawat salita ni James ay parang sumasampal sa aking pagkatao. Pakiramdam ko, lalong bumibigat ang dibdib ko sa bawat pagdaan ng araw. Nagsimula akong magkaroon ng insomnia na nag-iisip kung anong kamalian ang nagawa ko para tratuhin niya ako ng ganito. Isang beses, may kliyente akong kausap para sa isang malaking proyekto, isang development ng mga eco-resort sa Palawan. Ito ang pangarap kong proyekto, ang pinakamalaki kong pagkakataon para patunayan ang sarili ko. Excited akong ibinahagi ito sa pamilya sa isang hapunan, ngunit agad akong sinupalpal ni James. "Ah, yan ba? Maliit lang yan. Alam mo, Maria, dapat ay mag-aral ka pa. Ang arkitekto sa aming kumpanya, millions ang kita. Kumuha ka ng master's degree abroad para maging competitive ka naman," sabi niya, na may kasamang malaking ngiti na parang concern ngunit halatang panunuya. "Hindi mo iyan kakayanin. Masyadong malaki para sa iyo." Naramdaman ko ang paglamig ng aking pakiramdam. Ang daming pinagdaanan ko para makarating sa punto na iyon, para magkaroon ng ganitong pagkakataon, tapos babaliwalain lang niya. Simula noon, nagsimula akong magduda. Hindi lang sa kanya, kundi sa sarili ko. Nagsimula akong magtanong, tama ba ang pinili kong landas? Tama ba na ako ang tahimik na kapatid, samantalang siya ang laging nakikinabang? Ang mga katanungang iyon ay gumugulo sa isip ko gabi-gabi. Hindi ko na kinaya ang walang tigil na pagmamaliit ni James. Unti-unti nakita ko ang tunay niyang kulay. Nagkukulong ako sa opisina, nagtatrabaho ng husto, naghahanap ng paraan para patunayan ang halaga ko. Habang ako ay nagpapakahirap, si James naman, lalong naging mapagmataas. Ang kanyang mga salita ay hindi na lang tusok, naging direktang atake na. Isang araw, nakatanggap ako ng tawag mula sa kliyente ko sa Eco Resort Project.
Ang boses ng kliyente ay may bahid ng pag-aalala. Nagtaka ako dahil narinig daw nila ang mga sabi-sabi na hindi raw stable ang aming firm at kulang daw ako sa karanasan para sa ganoong kalaking proyekto. Miss Maria, may mga narinig po kaming kumakalat na balita tungkol sa inyong kumpanya at sa inyong kakayahan. May nagkakalat daw na hindi niyo kayang tapusin ang proyektong ito. Nakakapagtaka po dahil dati ay walang ganito. Nanlamig ang buong katawan ko. Alam kong si James lang ang may kakayahang gawin ito. Siya lang ang may sapat na kaalaman tungkol sa akin at sa aking trabaho, lalo na't nakikihalubilo siya sa mga koneksyon ng pamilya ni Sofia. Nanginginig ako sa galit. Paano niya nagawa yon? Sarili niyang kapatid, sinisiraan. Hindi nagtagal, nagkaroon kami ng komprontasyon. Sinugod ko siya sa opisina niya, halos maiyak sa galit at pagkabigo. James, bakit mo ginagawa to sa akin? Tanong ko, halos hindi na makahinga sa sobrang galit. Sinusubukan mong sirain ang karera ko. Anong ginawa ko sa'yo? Ngumiti lang siya, isang ngisi na puno ng paghamak. Maria, ginagawa ko lang ang makakabuti para sa'yo, sabi niya, na para bang siya ang bida. Hindi mo naman talaga kaya ang proyektong yan. Nililigtas lang kita sa posibleng kahihiyan. Alam ko ang connections. Bakit hindi ka na lang magtrabaho sa akin? Mas maganda ang posisyon mo roon. May mga kliyente akong maaaring ibigay sa'yo kung susundin mo lang ang gusto ko. Ang kanyang mga salita ay parang isang matalim na kutsilyo na sumaksak sa aking puso. Alam kong sinasadya niya. Hindi niya ako nililigtas, sinisira niya niya ako. Ang tingin niya sa akin ay puno ng kasuklam-suklam na pagmamaliit. Doon ko napagtanto. Ang inggit ni James, ang kanyang pagnanais na palaging maging mas angat, ay lumala na. Hindi lang siya basta mayabang. May malalim siyang puot sa aking mga tagumpay at ayaw niyang makita akong umangat. Sa mga sumunod na linggo, naging detective ako. Ayoko siyang paghinalaan, ngunit kailangan kong malaman ang katotohanan. Nagsimula akong magtanong-tanong sa mga kaibigan niya, sa mga katrabaho niya, kahit sa mga simpleng kasamahan niya sa golf club na madalas niyang puntahan. At doon ko nalaman ang mas nakakagulat na katotohanan. Ang mga kwento ni James tungkol sa kanyang tagumpay sa finance ay puro gawa-gawa lang. Nagkabaon na pala siya sa utang, malalim na utang sa bangko at sa kung sino-sinong investors. Ang kanyang mabilis na pag-angat ay dahil lang sa mga loans na nakuha niya gamit ang pangalan ng pamilya ni Sofia. Nagpapanggap lang siyang mayaman, matagumpay, at malakas ang koneksyon para mapanatili ang kanyang imahe sa mata ng pamilya ni Sofia. Ginagamit niya si Sofia para makakita ng pera, para masustina ang kanyang sosyal na pamumuhay at panatilihin ang kanyang imahe. Hindi ko akalain na kaya niyang maging ganoon kasama. Ang kapatid kong mahal na mahal ko noon ay naging ganito kalalim ang pagtatago ng kasinungalingan.
Lalo akong nasaktan, hindi lang para sa akin, kundi para kay Sofia na buong pusong nagtiwala sa kanya. Nanginginig ang aking mga kamay habang unti-unti kong nabubuo ang buong puzzle. Ang nalaman ko ay parang bomba na sumabog sa loob ng aking isip. Hindi lang pala ako ang target ng kanyang paninira at pagmamaliit. Ang buong buhay niya, ang buong relasyon niya kay Sofia, ay binuo sa kasinungalingan. Sa katunayan, ang mga utang niya ay lumalaki na. Nalaman ko na mayroon na pala siyang dalawang kaso ng estafa na pilit niyang tinatago. Sa tuwing may kausap siya sa telepono, napansin ko na lagi siyang nagtatago at bumubulong. Minsan, nakarinig ako ng dapat ay bayaran na yan agad, kung hindi, malalaman na ng pamilya ni Sofia ang lahat. Na-alarm ako. Nagpatuloy ako sa pagkalap ng impormasyon, tahimik akong nagmamanman. Sa bawat araw, lalong lumalabas ang katotohanan. Ang pinakanakagulat sa lahat, nalaman ko na ang isa sa mga major investors sa Eco Resort Project, ang proyektong sinubukan niyang sirain at ipinaratang na hindi ko kayang tapusin, ay walang iba kundi si General Morales, ang tatay ni Sofia. Nagtago siya sa likod ng isang shell company para hindi malaman na siya ang investor, pero nakita ko ang kanyang pangalan sa mga opisyal na dokumento ng project board. Naghalo ang kaba at pagtataka sa dibdib ko. Bakit? Bakit niya itinago? Nang suriin ko pa ang impormasyon, lalo akong nagulat. Matagal na palang may interes si General Morales sa architectural firm namin. Matagal na pala niyang sinusubaybayan ang aming mga proyekto at personal niyang pinili ang aking disenyo para sa Eco Resort Project dahil sa pagiging environmental friendly nito at sa aking detalyadong plano. Nakita ko ang mga komento niya sa mga meeting minutes na nagsasabing impressive at visionary ang mga designs ko. Doon ko unti-unting nabuo ang buong larawan. Narinig na pala ni General Morales ang tungkol sa mga paninira ni James sa akin. At dahil nga investor sila sa project ko, malamang ay nalaman din niya ang tungkol sa pagtatangkang pagsabotahe ni James. Siguro, matagal na siyang may hinala kay James at ginagamit niya ang sitwasyong ito para suriin ang kanyang magiging manugang. Hindi siya bulag at hindi siya tanga. Ang general ay hindi lang isang military man, siya ay isang strategista. Alam kong may plano siya. At alam kong darating ang araw ng pagtatapos ng pagpapanggap ni James. Nanginginig ang aking mga kamay hindi sa takot, kundi sa pag-asa ng hustisya. Ang engagement party ni James at Sofia ang naging perpektong pagkakataon. Alam kong nandoon ang lahat ng mahalagang tao sa buhay ni James, ang aming pamilya, ang pamilya ni Sofia, at ang mga kaibigan at kasamahan niya sa trabaho na pinagyayabangan niya. Nandoon din ang mga taong nakarinig sa mga paninira niya sa akin, ang mga nagduda sa aking kakayahan dahil sa kanya. Oras na para lumabas ang katotohanan. Oras na para magbayad siya sa lahat ng ginawa niya. Huminga ako ng malalim, naghanda sa magaganap. Ito ang laban ko.
Ito ang pagkakataon ko para patunayan ang halaga ko, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili ko. Ang engagement party ni James at Sofia ay ginanap sa isang marangyang hotel ballroom, sa grandest na lugar sa syudad. Nagkislapan ang mga chandelier, umaalingawngaw ang masayang musika. Ang lahat ay nakasuot ng pormal at nagagandahan, nagtatawanan at nagkakasiyahan. Si James, nakangiti, umiikot, nagpapanggap na siya ang pinakamasayang tao sa mundo. Ang kanyang ngiti ay peke at sa bawat tingin ko sa kanya, mas lalong bumubulabog ang laman ng tiyan ko. Si Sofia, sa tabi niya, ay maganda at mukhang masaya, ngunit napansin ko ang bahid ng pag-aalala sa kanyang mga mata tuwing tinitingnan niya si James. Hindi ko siya masisisi. Lumalim ang gabi at dumating ang oras ng toast. Kinuha ni James ang mikropono at sa simula, maganda ang kanyang mga salita. Pinuri niya si Sofia, ang kanyang pamilya, at nagpasalamat sa lahat ng dumalo. Ngunit pagkatapos, dahan-dahan siyang bumaling sa akin, at ang ngiti niya ay nagbago, naging isang nakakasuka na paghamak. "At syempre," sabi niya, may bahid ng kalasingan sa boses, "narito rin ang kapatid kong si Maria. Maganda siya, pero sa totoo lang, puro trabaho lang ang inaatupag. Walang asawa, walang pamilya. Kailan ka ba magkakaroon ng tunay na buhay, Maria? Kailan ka ba magiging katulad ko, na may maipagmamalaki sa pamilya?" Ang huling salita niya ay bumayo sa bawat sulok ng silid. Nagulantang ang buong bulwagan. Parang tumigil ang pag-ikot ng mundo sa marangyang engagement party ng kapatid kong si James. Ang mga salitang iyon, nanggaling mismo sa kanya, bumayo sa puso ko. Lahat ng mata, nakatutok sa akin, isang babaeng tinatawag na bigo sa harap ng daan-daang tao. Gusto kong tumakas. Gusto kong lamunin ako ng lupa. May ilang tumikhim, may bumulong-bulong. Narinig ko ang mahihinang usapan. Naramdaman kong uminit ang aking pisngi at gusto kong lamunin na lang ako ng lupa. Ngunit hindi ako gumalaw. Hindi ako nagpakita ng anumang emosyon sa aking mukha. Sa halip, kalmado akong humakbang pasulong, hawak ang isang brown envelope. Ang atensyon ng lahat ay nasa akin. Tumayo ako ng diretso at direkta kong tiningnan si James. Napansin ko na nasa likuran niya si General Morales, nakatayo ng tahimik, nakamasid, may hindi mabasa na ekspresyon sa mukha. "James," mahina kong sabi, ngunit malakas ang boses ko sa katahimikan ng bulwagan. "Marahil ay tama ka. Wala akong maipagmamalaki sa pamilya kung ang pagmamalaki ay nakabase sa mga kasinungalingan at paninira." Doon, lumapad ang ngisi ni James. "Ano ang ibig mong sabihin, Maria?" Tanong niya, na may halong paghamak. "Baka naman nagkakamali ka na naman." Hindi ako sumagot sa kanya. Direkta akong humarap kay General Morales, na ngayon ay nasa tabi na ni Sofia, na halatang naguguluhan at may kaba sa kanyang mga mata. Inabot ko ang envelope sa General.
"General Morales," sabi ko, nang may buong paggalang, "para po sa inyo ito. May mga bagay po kayong dapat malaman bago pa maging huli ang lahat." Naguguluhan si James. "Ano yan, Maria? Mga disenyo mo ba yan? Akala ko ba sabi ko sa'yo, hindi mo yan kaya?" Tumatawa siya, na may pilit na pagpapanggap na hindi siya apektado. Hindi pa rin ako sumagot kay James. Tinitigan ko lang ang general habang dahan-dahan niyang kinuha ang envelope at binuksan. Habang binubuksan niya ang envelope, nakita ko ang unti-unting pagbabago sa ekspresyon ng kanyang mukha. Mula sa pagiging kalmado, naging seryoso ang kanyang mga mata, pagkatapos ay naging matalim, at sa huli, nagkaroon ng bahid ng galit at pagkadismaya. Sa loob ng envelope ay ang lahat ng ebidensya, ang mga dokumento ng pagkakautang ni James, ang mga email niya sa mga kliyente para siraan ang aming firm at agawin ang proyekto, ang mga kopya ng kanyang mga kaso ng estafa, at ang kopya ng kontrata ng Eco Resort Project na nagpapakita na si General Morales mismo ang isang investor. Habang tinitingnan niya ang mga dokumento, lalo akong nagpakalma. Naramdaman kong may malakas na init na kumalat sa aking katawan. Ito na ang katotohanan. Ang hustisya ay nasa aking kamay. Narinig ko ang mahinang bulong ni Sofia. "Tatay? Ano yan? Ano ang nangyayari?" Ang kanyang boses ay nanginginig. Itinaas ni General Morales ang kanyang tingin mula sa mga papeles, at sa pagkakataong ito, diretso ang kanyang tingin kay James. Ang mga mata ni James, na kanina ay mayabang, ay biglang nanlaki. Namutla siya. Nanginginig ang kanyang labi. Ang mga mata niya ay nagpapalit-palit mula sa akin patungo sa General, pagkatapos ay sa envelope, na para bang gusto niyang maglaho sa kinatatayuan niya. Alam niya na. Alam niya na ang lahat ng kanyang kasinungalingan ay nabunyag na. Ang kanyang buong mundo ay gumuho sa isang iglap. Hindi nagsalita si General Morales. Dahan-dahan siyang lumapit sa akin, na para bang walang ibang tao sa silid. Tumigil siya sa aking harapan. Ang kanyang mga mata ay matalim, seryoso, ngunit may bahid ng paghanga. Ang buong bulwagan ay tahimik, ang lahat ay naghihintay. Ang mga bisita ay halos hindi humihinga. At pagkatapos, sa hindi inaasahang pagkakataon, tumayo siya ng diretsyo. Ang kanyang kamay ay dahan-dahang itinaas sa kanyang sentido. At pagkatapos, sa gitna ng katahimikan at matinding pagkabigla ng lahat, buong galang siyang sumaludo sa akin. Isang matalim, malalim at makahulugang pagsaludo. Ang tunog ng pagsaludo ay parang kidlat sa katahimikan ng bulwagan. Walang lumabas na salita sa bibig ni James. Nakatitig lang siya sa akin, sa general, at sa mga papeles na hawak nito. Ang kanyang pagmamayabang ay nawala. Ang kanyang mukha ay naging abo, tila nawala ng kulay.
Parang isang taong nakakita ng multo. Si Sofia, na nakita ang lahat, ay napasabunot sa kanyang buhok, nanginginig ang buong katawan. Lumapit siya kay James. "James," mahina niyang sabi, na may bahid ng pagkadismaya at sakit na halos hindi na siya makahinga. "Bakit mo ginawa ito? Bakit mo kami niloko?" Hindi na siya nakatingin kay James, kundi sa sahig. Tumalikod siya mula kay James, ang kanyang mga mata ay puno ng luha. "Tapos na tayo," sabi niya, at tumakbo papalabas ng bulwagan, ang kanyang iyak ay narinig sa buong bulwagan. Ang pagtatapos ng kanilang engagement ay naging napakabilis. Ang mga bisita ay nagbubulungan, ang pamilya namin ay nagulantang. Ngunit sa gitna ng lahat ng kaguluhan, nakatayo ako ng buong dignidad, ang ulo ay taas noo. Ang general, pagkatapos ng kanyang pagsaludo, ay tumango sa akin at tahimik na sumunod kay Sofia. Ang pagbagsak ni James, ang kanyang kabiguan, ay nasa harap ng lahat. Ang kanyang pinakamalaking sandali ng pagmamalaki ay naging pinakamalaking sandali ng kanyang kahihiyan. Ang gabi ng engagement party ay naging gabi ng pagbabago, hindi lang para kay James, kundi para sa amin ding pamilya at sa akin. Matapos ang insidente, lumabas sa mga pahayagan ang balita tungkol sa paghihiwalay nina James at Sofia, at unti-unting lumabas din ang mga issue sa pananalapi ni James, kabilang ang mga kasong kinasasangkutan niya. Dahil sa pagkakabunyag ng kanyang mga kasinungalingan, nawalan siya ng trabaho. Ang kanyang reputasyon ay nawasak. Hindi na siya pinagkakatiwalaan ng kanyang mga kaibigan, at kahit ang aming mga magulang ay labis na nadismaya sa kanya. Naging tago ang buhay niya at nawala na ang kanyang pagiging mayabang. Hindi ko na siya gaanong nakikita, at sa tuwing maririnig ko ang pangalan niya, hindi na ako nakakaramdam ng sakit, kundi ng awa. Para sa akin, ang pangyayaring iyon ang naging daan para sa bagong simula. Ang balita tungkol sa pagsaludo sa akin ng isang heneral sa gitna ng isang iskandalo ay kumalat. Nagbigay ito ng malaking tiwala sa akin sa industriya ng arkitektura. Ang aking integridad at kakayahan ay kinilala. Ang Eco Resort Project ay naging matagumpay at nakatanggap ako ng mas maraming alok para sa malalaking proyekto, hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Ang aming firm ay lumago at naging isa sa mga pinakarespetadong pangalan sa industriya. Ang aking mga magulang, na dati ay tila bulag sa mga tagumpay ni James, ay nagsimulang makita ang aking halaga at kinilala ang aking mga pinaghirapan. Naging mas malapit kami sa isa't isa, at naging mas bukas sila sa pagpapakita ng kanilang pagmamalaki. Ang katarungan ay nananaig, hindi sa pamamagitan ng galit o tahasang paghihiganti, kundi sa pamamagitan ng pagpapahayag ng katotohanan at pagpapatuloy ng iyong buhay ng may dignidad at tagumpay. Ang pinakamagandang paghihiganti ay ang pagpapakita ng katotohanan at ang pagpapatuloy ng iyong buhay ng may dignidad at tagumpay.
Natagpuan ko ang aking kapayapaan sa propesyonal na tagumpay at respeto na nakuha ko, namuhay ng tunay na matagumpay, di tulad ng kapatid kong naghabol ng pekeng prestihiyo at kasinungalingan. Mula noon, bawat linya na idinisenyo ko, bawat gusaling itinayo ko, ay hindi lang simbolo ng arkitektura, kundi simbolo ng pagtitiis, katatagan at ng katotohanang laging nagtatagumpay.